Mong ginawa din. Kaya maraming blessings ang dadating.
Thank you.
Bless ka naman ha. Andyan naman yung mga nagmamahal sa'yo. Andyan yung... <laughs> Ano? <laughs> Andyan ang Kalingap, di ba?
Ah,
Na sumusuporta hanggang sa dulo, di ba? Hanggat nagpapablog po si Diane, na natulungan natin yan. Hindi ka pa naman ba napapagod sa vlog?
hindi pa.
Yeah, man. So, next time po, um, ano naman po ba ang gusto nyong gawin namin vlog ni Diane?
Opo, suggest naman po kayo.
Suggest niyo po. Baka naboboring <laughs> kasi na sa ating puro interview. Pero hindi ah, kasi patuloy pa rin na mataas ang mga nanonood sa'yo. Uh, puro ano, positive talaga ang comments nila. Uh, salamat din sa'yo, Diane, dahil sa'yo, syempre, um, nakatulong ka rin sa channel ko. Kasi, yun nga, ikaw din ang viral ko hanggang ngayon. Uh, nag-iisa pa rin si Diane sa mga beneficiary natin na napakatagal na pero yung views consistent. Uh, next time, gusto ko magsama-sama kayo ni Kim, ni Dana, at iba ko pa mga beneficiary. Anong bonding ba gusto niyo? Gusto ko mag-duet kayo ni Kim ha? Kasi kumakanta rin pala si Kim.
So, ngayon di na po ako nakapag-practice eh.
Mm, kaya, okay lang yan. Makikisabay na lang ako sa inyo para gumanda din <laughs> ang boses ko. Pero um, next time, anong gusto mong ano, bondings pang pwede natin gawin?
Sa kanila po, depende po sa kanila.
Depende.
Mm.
Okay naman sa'yo.
Okay naman kahit Opo, na-meet ko na sa bahay niya.
Si Dana, na-meet mo na yun, di ba? Sayang. Nalungkot nga siya na hindi ka nga daw na nakapasa doon. Kasi doon siya nag-aaral, di ba?
Opo, yes.
Eh, pero next year, gusto mo ulit mag-try?
Try po ulit.
And sure na yan.
Sure na yan.
Kahit naman anong age, di ba, okay lang.
Opo.
Mama nga ni Kim eh. Nag-aaral eh. Oo. Nakakatuwa ang cute nga eh. Nag-aaral yung mama ni Kim kahit na ilang taon na siya. Pero di siya nahiya talagang. Porsigido siya makatapos. Kaya hindi daw ano, dahilan ang, ano, ang edad. Basta gusto mo, uh, may pangarap ka, gagawin mo, no?
Opo po.
Anong gusto mong sabihin mga ano? Anong motivation or inspiration na lang gusto mong i-share sa mga kabataan natin? Yan, based sa experience mo, sa mga pinagdadaanan mo, ano ba mga natutunan mo?
Ano?
Maging matatag.
Maging matatag. Be strong lang po kahit um, madaming pagsubok na dumating. Um, yung lugmok ka na, okay lang po yan. Talagang normal yan sa buhay. <laughs> Ayun, magdasal lang po, humingi kay God ng um, guide. And yun, pasalamat.
So, tingin mo na yan kung um, hindi kita na, na, na-discover, nasan ka kaya ngayon? Na, nandun ka pa rin sa Manila?
Siguro po. And then, baka, nandito pa din yung baka niya.
Ah, oo nga, no.
Siguro nandito. Siguro ano po ako nun, depressed na ako hanggang ngayon.
Talaga?
Opo, kasi iniisip ko talaga siya eh, paano siya matatanggal, anong next step ko.
Wala.
Parang mahirap talaga na ma- ma-oper, mapa-operahan ka sa sitwasyon nyo dati.
Parang, opo. Opo.
Oo nga pala, sobrang ano, ayun pala yung unang-una nating uh, nagawa.
Hmm.
Di ba? Matanggal yung bakal hanggang sa nasundan na nasundan. Ay.
Mga thankful ko po sa inyo, kuya.
Kaya nga, ang saya ko din dahil, di ba, na yun pala, yung operasyon mo. Dati kinakabahan pa ako nun kasi uh, nagsisimula pa lang ako noon, parang hindi ko alam kung kaya ko yung bill. Pero napakaraming tumulong, di ba? Grabe. At ito, uh, sisimulan na po natin sa susunod ang pabahay.
Kaka-bless ko naman. <laughs>
Sana ano, maganda rin ang maging resulta. Kahit yung katulad lang kay Super J R, no? Napakaganda nun. So, huwag ka mag-alala yan. Hindi tayo papabayaan na Lord. <laughs> Eh, bakit, ano pala, uh, parang blooming ka ngayon, Dayan? Ganyan ba pag in love? Share mo naman yan. Share mo naman. Share mo naman, Dayan, kung bakit uh, masaya ang aura mo. Mukhang ano yung mukhang um, inaalagaan ka ng ano, ng nagmamahal sa'yo. Sana all.
Sana. Wow!
<laughs>
Parang, parang may nabalitaan din ako, kuya.
Ano yun?
Yes.
Ano mga nababalitaan mo dyan?
<laughs>
Baka mali yan.
Parang hindi siya mali, kuya.
Ano yan?
Parang napanood ko siya.
Saan mo napanood yan?
<laughs> Siyempre, sa channel ni
Dino?
channel ni Kalingap Rab.
<laughs> So ano ang na, ano ang na, na ano ang natuklasan mo doon?
Updated ako, kuya. Ay! Kumusta ang puso, kuya?
<laughs> Binabalik mo sa akin ang tanong. Ay, siguro dapat gamitin ko din ang gusto nilang gawin sa akin. Magkalamansi challenge. Dapat sa'yo ko din gawin, no? Ready ka ba? Hindi, joke lang.
<laughs>
<laughs> Titignan mo na yan. Ano sinisilip mo?
Parang may nag-iba kasi, kuya.
Ano?
Parang, ikaw din naman, kuya, ibang blooming.
Oh?
Tapos iba din ang ngiti mo.
<laughs>
Anong, ano, anong sekreto natin?
Ah, kasi ngayon, <laughs> pa ako na ina-hot seat mo ah.
<laughs> Nabaligtad.
Ah, nabaliktad. Ah, isa lang ang sikreto dyan. Kailangan lang kasi natin ng, ano, ng joy sa buhay.
Yeah.
<laughs> Kailangan mo ng joy para maging, ano, maging masaya ka.
Yes, kailangan ng joy. Tama.
Parang tingnan mo, maganda epekto, di ba? Ikaw, uh, blooming, parang hindi stress, di ba?
Ah.
So, kailangan lang natin na maging positive kahit sa mga uh, anong pagsubok, anong dumadaan dyan na mga uh, mahihirap na sitwasyon, ano lang, dadaanan lang natin yan.
Pagdating tambayan lang.
Yun. Kasi matatapos din naman yan eh. Pero totoo ba, napansin mo na maganda ang ano, ang aba?
Yes. Yes, iba ang ngiti, iba ang ngiti. Yung mata din.
<laughs> Grabe, supportive pala si Dayan kasi nanonood din ka.
Nanonood ako, updated ako, kuya.
Updated. Updated naman po pala. <laughs> Naisama ako dun ah.
Nalipat.
Sige na, uminom ka muna niyan. Bagay sa ito yan ha, yung bigay ni Sir Panday. Ganda, no? Grabe si Sir Panday. Talagang, kasi si Sir Panday, talagang tinitignan niya talaga yung damit bago niya bilhin.
Opo.
Kasi tinatanong niya ako eh, tapos, kaya maganda rin talaga.
Tinatanong.
Thank you kay Sir. Shout out po kay Sir Panday.
Shout out kay Sir Panda, yan. And then ito po, so yung isang nagbigay. Sino ba nag...
Ah, galing sa Rob Jack yan eh. Galing kay... Ay, actually, meron din pala niyan. Meron pa ulit nagbigay ulit niyan. Isa pang ano, collection ulit. Tara, wait lang. Ay, oo nga Dayan, buti pinaalala mo na yung ano, Rob Jack na, di ba? Nasa na isa? May earrings yun, di ba?
Meron po, pero wala po akong
Hindi mo suot. Eh, yung isang ano, isang set. Ang ganda din.
nandun dyan. Kasi hindi ko po siya alam gamitin.
Bagay.
Yung isa, hindi ko kaya.
Kung isang...
Hindi ko alam ikabit.
Ah, madali lang yan. Paturo ka sa mga ate mo. Ganda pala, no? Yan po, Rob Jack. Jewelries, ganda. Bagay na bagay. At ito pa, Dayan. Ito, feeling ko, siya din yung nagbigay niyan. Si, ano po, mabuksan mo. Tignan natin. Grabe, nakakatuwa po dahil nagugulat na lang ako si Jack.
Ay, oo nga po, Japan. Opo, siya nga din.
May binibigay sa akin para daw sa'yo. Siyempre, ako natutuwa na napapansin nila ang aking mga beneficiaries.
Ay, oo nga po, siya din po.
Siya din yun.
Opo.
Ayun o, from Tita Leads of Yokohama.
Ayun nagbigay. Wow.
Yan yan, pareho lang. Ito, siya din.
Opo, siya din.
Siya rin yan, di ba? So, buksan mo nga kung anong klase naman yan. Thank you po from Yokohama, Tita Leads of Yokohama.
Tita Liz.
Salamat po at nabibigyan niyo po ang aking beneficiary.
Wow.
Ano yan? Iba yan? Iba naman?
Ito naman.
Ay, wow! Ano yung bracelet?
Bracelet po ata ito.
Wow! Ay, alam ko yan. Black heart yan eh. So, ito po. May ganito ka na? Wala pa. Ayun, ang ganda oh.